Hello, ito po guys, narito po tayo ngayon. Paakyat po tayo ng taas ng Fairview Mall. Ito nga po sa gawing kaliwa, ito po ay Puregold. Ito po, bibili lang po tayo ng case ng cellphone. Ayan po guys, ito na po tayo. Ayan nga po guys, dito tayo dadaan. Ito nga po. Ito nga po ang Puregold. Yan po ang Puregold ngayon. Ito po. Habang tayo po ay naglalakad, pupunta po tayo dun sa bilihan ng mga case ng cellphone. Yan po guys. Ayan. Kahit po tayo nag-escalator, nakakapagod pa rin po. Dahil sanay po tayo dito sa Fairview Mall. Kasi po, dati po tayo nung nagre-real estate tayo, tayo ay na-assign dito at dito tayo nag-duty. Dito tayo nagmamani. Kaya medyo alam po natin ang pasikot-sikot sa gawi rito ng Fairview Mall. Actually po nandito po ako ngayon sa second floor. Kasi dito po yung bilihan ng case po. Case ng hindi nga po dito, sa kabila nga po pala. O, sige siya po. Salamat. Thank you so much everyone sa inyong panonood, sa walang sawang pagsuporta sa aking mga vlog. Thank you, thank you, thank you. God bless us all.